Mga nga po muna kami at kami po nilalamig na. Tingnan niyo po ang aming apog. Galing po sa Mayuko. Niluluto sa apoy. Oops. Ayan na! Kalalaki ng talangka po. Ayan, ayan, oo, ayan. Nagsisitago na. Ito pa isa, ayan. Puro talangka. Tambo para hindi po mamatay. Bababad po namin sa tubig.
Bye.
Tao po.
Tao po, mamamas ko po.
<laughs> Kami naggagala.
Dagat, dagat eh.
Yeah. Ginagabi, papailaya pa kami ay.
Kaya parang
Kumain.
Hindi pumasok si Ubay, hali lang.
bukas.
Ah, ay si Paduan ay pagpaalam ko do kay Ate Luz sa tinimbang ay nagtitimbang siya kanina.
Ay, baka bukas na ba timba?
Hmm.
Kumain.
Kabayan, ito po ang unang kubo-kubo ng aking pinsan.
Ay, iya, ay babalag nilang mag-asawa.
Ang tawag po sa amin dito ay salong. Ayan po, may maliit na tindahan. Ayan po ang mga kabataang katutubong remontado. Nagsilip. <laughs> Oh, may nangangaldiro.
Ilan?
Sarap ng kain.
Ay, ang itlog.
Ang dalawang magkapatid. Aba, anong ulam ninyong dalawa? Ha? Abay. Oy, nagsasamagi kaya to.
Kumain ka pa doon.
Sabi, di papunta pa ng maranglay dito. May bunga ka ba, Buboy?
Hayang kay bilog. Hayang to ikuha mo daw sa atin daga.
Kay kay bunga wak.
Sa kubag.
Ay, ay, nasa dito pa. Nasa na pislit talilay?
Kumain ka pa doon.
Ay, nako. Gabi na kami. Kami kay nagbablogger.
Hindi mo na doon.
Video-video ay mag-ahuhuli kami niyang talangka. Aming ginagamit na apoy. Ang aming gatong ay kahoy.
Maganda na ipag sa ano video ani.
Oo. Mag-usap. Ay, sabi mo.
Oh, ito po. Panganga po ito mga kabayan.
Kabayan.
Unahin po ito.
Isa-isahin mo ang una-una mong isubo. Isahin mo kung anong pangalan.
Pangalawa po, maskada.
Yan.
Binibili po ito sa grocery.
Mukhang mahal na presyo yan.
Isang stick nito dito sa amin, fifty sixty.
<laughs> Mahalaga, okay.
Ito po ay nagpapapula. It mo po ito dito sa amin. Sa kung saan saan lugar, iba't iba ang tawag. Ito po ang aming naputi.
Apog.
Yan.
Yan ang, yan ang pagnganga ng katutubo.
Bubuksan ko po. Ito.
Pinaking kindi.
Kukuha na. Yan.
Ah, pag dito nga naman ay.
Oh, mapula na. <laughs>
Ay, di buong bansa ay. O, kabayan, o, nagbabalat po ako ng bunga. Ito po ang tinatawag na nganga. Ito po ang pinaking libangan namin. Para hindi po magastos, ito na lang po ang aming pinakapagkain. Candy po ang tawag sa amin.
May dalang katsa.
Kabayan, kami po lalakad na. Manguha na po kami ng talangka. May baon pa po akong biko. Talagang may merienda pang himagas pala. Oh, masarap. Kami po tatawid dito sa ilog.
Ali ayo suma sa sako bak. Huli kong buligid. Hinati ni ko dyan at pinadala ka ate bunak sa Malibay.
Kami, eh, bukas mga lambuta ba?
Maganda magbubugol.
Ano kaya may doon pa dito pag nangulambo?
Sa ilayo maganda balalaki po.
Ay, kabayan, naghihirap na ang aking flashlight, oh. Wala na, mahina na. Nagkakapanay ko maya-maya.
Biyakan sa ere nangungulambo eh.
Buhanginan.
Pamalput.
Ah, naman ang mag-asawa at magkababo.
Ah, hindi tatawid.
Bangga na mo kay.
Wala, malukot wala.
Dito maganda ang magkakabit ng tinta ni. Buhangin talaga.
Yan ang maganda pagkakabitan ng ano, balagulan.
Oo. Oo, tatapat mo yung pagdampot.
Ayan eh, sila mo na akong tunay.
Ay, teka, eh, hindi na yak tunay iyan.
Hindi tayo na eh. Ayun, ayun, nakaadlot.
Hindi.
Yan.
Eh,
Uy, bayag. Ako.
Sila oh.
Yang ipunanta. Ito po kabayan, nandito na po kami sa sapa na dapat po panamputan ng talangka.
Hindi ba yan natin nila yan dahil.
Malalabo ko ate dong.
Nalay.
Apagyak pala dito na gano eh. Ngungulambo. Ay, ito na, ay, ito na, ay, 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 ay. Mm, mm-hmm. Ito po kabayan, aray, kinagat ko na nga. Sabi ko na, kinagat na ang kamay ko. Sakit. Ay, ito, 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 ito. Mm-hmm. Ay, nako. Kabayan, ito pa po. Hmm, mahirap pong humuli nito talagang iniiwasan makagat. Aba.
Ari, banda naman.
Laki, pang una mo na.
Hmm. Oh. Ayan. Oh, tingnan nyo kabayan, ang talangka sa amin, oh. Matataba. Malalaki. Oops. Ayan na.
Ito pa din isang balaki.
Op. Oh, tingnan nyo kabayan.
Ang laki na si ibang pulang balaki.
Sa laki ng pangkagat, oh. Talagang kailangan nakaayon ng hawak. Sakit kumagat niyan.
Ganda.
Sige, sige. Ayun, arena yun ah. Oh. Ah, ah. Sandali. Oops, mahirap. Oh, naku, nakabuka na kagad ang pangkagat. <laughs> Huwag yung kasobrang laitan. Mm-hmm.
Ang susuboy. Yeah.
Ikaw naman, Babong.
Oh, ayan.
Manampot at hindi ko napapaig.
Salang Oh, ayun bukoy.
Okay. Ay, ito na, ito na, na lumilibis na. Itapat mo yung flashlight mo. Oh, kabayan, oh, nakahuli na, oh, ang dami.
Oh, bukoy. Ayan o. Bong.
Ang dami.
Matarabak no.
Ay, ito na yung malaki. Oh, ayan, ayan.
Ay, lamay kamay ng
Ay, ito, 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 ito.
Ah.
Ayan. Gi, gi, gi. Ayan, tingnan niyo po, kabayan.
Hmm.
Talagang ako po'y maingay pagdating sa panghuhuli ng talangka. Gusto ko pa pag nakita ko agad ay na hinuhuli. Mabilis.
Oo.
Oh, kalalaki. <coughs> Lalawa mo na ang mata.
Yeah. Bong. Ayan po.
<laughs>
Uy, yo, diyan mo daw lasiki.
Oh. Hmm.
Oh, sige pa, tadampot.
Ano yun?
Uy, basta may dalhin.
Oh, agama pa din.
Ah, ayaw ni Loy. <laughs> Alin, ako balaki.
Kaya awang kay Bong. Kaya hindi natatanto ni Bong.
Oh, ya ito mo ngayon.
Ayan eh!
<laughs> Medyo han...
Naku, bilisan mo!
Ayan.
Ayan, oh. Oh, kalalaki ng talangka po. Ayan, ayan, oh, oh, ayan. Nagsisitago na. Ito pa ang isa, ayan.
Natakaw pa sa tilda, kakatubon.
Mhm. Gi. Ayan po, tingnan nyo ang klase ng talangka, oh.
Oo.
Ba, isang damputan laang.
Bayo.
Tatlong piraso.
Ayan na, kumagat na.
Oh.
Ito naman kasama ko eh. Ay pa, hindi nakikitang masyado yung iba.
Kailangan.
Ay, tara.
Medyo han naman.
Labo mo na pati ay. Nako. Ganda mong panong labuin. Ito naman, gi. Ayan na po. Ho, kadami yung matataba na talangka. Sarap ulam.
Tinuktok ko masarap dito.
Yung nga nga anta dyan. Nga nga. Nga nga nga.
Bukas ka naman nga.
Ari. Ay, mananan ari ang ganun na. Yaka hindi mo dala.
Nakalimutan ko.
Eh, sinabi ko naman ay.
Ito.
Dalahin na nga ngaon.
Ah.
Ayan po ang isang lagayan.
May steel wool.
Isang timba. <laughs> Puro talangka.
Oh, may still.
Ay.
May steel wool na.
Ay, mga tayo.
Mga nga po muna kami at kami po nilalamig na. Itong kagabihan.
Huli ng tayo.
Muskada. Ito po ang palaban namin sa lamig.
Baka kami nalalaga, mawala ka sa mga bigas.
Mhm.
Sasawal na butas.
<laughs> Kaya mo naman ilawan yung video ng aking salawal. Kaya na lang.
Ako.
Paapog ng bayo ko. Wala nang ikmo.
Oh. Ang lagay ako.
Mhm.
Ako.
Tingnan niyo po ang aming apog. Galing po sa bayuko. Naluluto sa apoy.
Ako ko.
Oo, oh, kabega. Naipunan ta. May awal sa lalim.
Hmm.
Sayang na sa lalim. Hindi mo magumasit.
Ayan po.
Dahil kagat. Pero gusto
Kasi bong, mabilis naman na.
siyak mabilis ako na alam po.
<laughs>
Mas kasi anak namin mo.
Ayun na, nananakbo na. Ayun na. Ang bilis naman ang pakiramdam din ng agamahan eh.
Mm.
Oh, sanay na.
Pag may umano na sa tubig ay kanya-kanya ng takbo.
Oh, do.
Sana gawa kasi na may buwan na.
Ito hana ripa.
Mm.
Maglaan talagang balinggot.
Tara, dito.
Kamulabuin bungat ay bubuklatin pa yung bato.
Hey.
Bayan, sana naman po ay huwag malubat ang aming mga flashlight. Para po makarami kami ng talangka. Mahirap po nito hulihin at binuo na ano pa ang bato, inaalis.
Ay ko, ako. Ako, ako. Matindi ang pagat.
Salisihan na po ang tao dito, apat kami.
Ay ko, matagal bumitaw. Aray, aray.
Ang iba na po ang mga aksyon. Mga kabayan, uuwi na po kami. Ito na po ang aming nahuli, bandami na. Baka po ma-over na. Ayan po, oh, isang timba, isang jug. Pero yung jug po, hindi po napuno, kalahati lang. Baka po yan nasa twenty na ang kilo. Tayo.
Itim hayop.
Mm-hmm, may hayop po sa mata.
Tara na. Uwi tayo, Bel.
Oh.
Oh, Ano? Bubo-bubo na po yung talangka sa kulambo para hindi po mamatay. Bababad po namin sa tubig. Oh, karami. Bukas po ulit namin yan ilalagay sa kanilang lagayan bago po kami umuwi.
Kaya ko.
<coughs> Ito pala naman ang panali. Antok na. Kailangan na po ipahinga ng katawan. Eh, share nyo na lang po ang aming video. Paki-like, paki-follow din po. Maraming salamat po.